Good morning guys! Happy Friday ulit. Halika, samahan niyo ako mag-breakfast. Coffee. Mm. Ng coffee. Grabe itong breakfast. Maaga-maaga, crispy pa. Mm. Beef caldereta. Ito, beef caldereta. Sarap pala itong beef caldereta ng ano, Chipu.
Mm. Hindi pa sila nagbe-breakfast. Mauna na ako, gutom na ako.
Ay, taho.
Ito baso, oh. Ito baso na ko.
Mapengi ako barya.
Doon sa wallet ko. Ito baso.
Laki niyan!
Para mas marami laman. Yung coin purse ko dyan. Bili siyang taho.
Sa kwarto niyo.
Ha?
Ilan, ma? Ilan?
Ikaw lang, ano kung nag-aalmusal na ako yung magtaho. thirty.
Ma.
Ayaw mo magbaso? Baka gusto ng mami mo.
Gusto ba ni Mami? Mami.
Hmm, bigyan mo. Ito lang. Gusto mo siya, ganyan na gusto.
Ito na nga lang.
Alam mo sa kanya, gusto niyang ganyan baso. Hindi raw siyang taho. Luluwas na rin yung anak ko. Doon, doon nagtatrabaho sa Makati. So, sasabay na siya sa mga balikbayan para pumunta rin ng Makati para doon muna mag-stay ng three days bago siya bum- sila bumalik ng Canada. So, yung prepare kong breakfast, ako lang din ang nagbe-breakfast. Ang dami pa naman. Mm.
Diba? Nirepair ko. Nag-prepare ako ng breakfast. Ako rin pala ang kakain mag-isa. Sad. Pero ganun talaga kasi kailangan na nila umalis. Nag-aayos sila ng mga bagahe nila. So, kasi meron silang oras. Kailangan ten A M aalis na sila dito kasi nag-grab lang sila. Kain tayo guys. May mangga ako dito. Binili ko to para kay Darren. Nakakain lang siya ng mga ilan. Ako na lang din ang uubos. Um, dali ko mabusog. Ah. Pero hindi, marami na rin naman na nilagay ko sa plato ko. Nakita niyo naman, di ba guys? Madali ako mabusog. Mabilis din ako mabusog. Almusal ka na. Mamaya pa rin sila kumain na kahit ano dyan. Maubos ko na yung kanin ko. Ah, ubos na ako. Hindi ako kumain ng maraming kanin at tumaas naman yung ano ko. Nakokontrol ko na yung kain ko eh. Tumama na naman ang pakiramdam ni Darren.
Si M nga doon.
Mm. Ah? <laughs> Ano ba?
Sumakit lalamunan, parang ang sakit ng katawan.
Malusog.
Hawa na sila. Ako naman, hindi ko alam kung inaano siya. Kati-kati ng mata ko siya ng ilong ko.
Mm-hmm. Kanina tapos na mag-shower si Darren. Buti nga ako hindi tumutuloy-tuloy eh. Kain ko itong mangga. Mm, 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 mm. Ubusin ko itong mangga.
Hindi masyado matamis.
Ang tawag dito. Papatulong si Ate Lea mo.
Ayun guys, tapos na akong kumain. And thank you sa panonood nyo. And please subscribe. Ingat po kayo. God bless.